Maraming salamat sa iyo, Kuya Vincent Callada. Sana sa pagtulong mo sa kapwa ay hindi ka na magsawa. Balang araw magbubunga rin naman ang iyong pagtulong sa mamamayan. Kasama ka palagi kahit saan ang biyahe para makatulong sa nangangailangan. Kuya Vincent, marami pong salamat.
So ayan mga kalingap, isang magandang hapon po sa inyong lahat. At ayan, maulan po, grabe. Sumaba kami ni Kuya Gilo Mags. At ayan, grabe, sa paglingap, walang pinagpipilian. Umulan, uminit, umaraw, tuloy ang paglingap. Ano po? So ayan, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, ako po si Vincent Callada. At ito naman po si Kuya Gilo Mags TV. Please like and share po ng aking mga videos and don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. At muli po, maraming maraming salamat po kay Sir Dr. Dennis Latuno po ano, sa pinabot niyo pong tulong para dito kay Jacklyn. So ayan, kung matatandaan ninyo mga kalingap, si Jacklyn po ay napakatalinong bata at hindi lang po matalino ay maganda rin po siya at napakabait na anak. So tara po, punta na po natin. Mga kalingap, si Kuya Gilo, napalaban din niya sa <laughs> ulan. <laughs> Lamig, sobrang ano po dito, hindi nagbabago ang klima sa amin. Puro ulan po dito mga kalingap. Kamustahin po natin sila Jacklyn. At matagal-tagal po tayong hindi nakapunta. Tingnan mo kuya, ang daming award. Grabe oh. Hi!
Ay, pasok kayo.
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon din. Kasama mo si sir.
Sino po yan?
Ay, kilala namin yan.
<laughs> Ay, grabe, kilala pala.
Nakapunta ka dito sa bahay.
Upo kayo dyan, upo.
Upo na.
Nakapasyal din.
Oh, kilala mo pala yun, Kuya Gilo.
Oo, kilala namin yan.
Upo po kayo dyan, oh.
Si sir.
Ay, grabe, nagagawa ka ng assignment.
O, simula pa lang po ako.
Ay, bunso.
Umasimula, grabe. Ay, si Bunso, oh. Bunso!
Ay, anak, nasa isang upuan.
Kumusta na, Jacklyn?
Ayos lang po.
Parang nananaba ka.
Maulan po. Ay.
<laughs> Parang nananaba. Nanaba si Jacklyn.
<laughs> Nagparabili po kasi ako ng snack.
Ay, kain tulog. Sir, teka ha. Basa ko lang ito.
<laughs>
Upo ka dito.
Nabawi ang kain.
Nabawi sa kain. Hindi na ba na-stress?
Oh, bilis lumaki na rin, no?
Hindi na po.
Kamusta naman ang pag-aaral?
Ayos lang po. Mas ginanahan nga po ako.
Mas ginanahan ka mag-aaral eh, grabe.
Oh, sir, upo ka dito. Oh.
Magtira ka naman ng ano,
Oh,
Ha?
bro.
upo ka dyan.
Sabi ko sa kanya, magtira ng ano, ng time para sa ano, iba naman na makatanggap naman ng award. Pero talagang sinusulit mo, inuubos mo ang award. Balita ko marami kang award ngayon na Steve.
Kala ko naman kung sino naka-red.
Siya po.
Dito ka na, eh, dito ko po.
Ha?
Dito ka. Parang ano kaya, maulan nga eh, grabe, malamig.
Ay, wag ginaw. Kaya kami mga nakairipon dito.
<laughs> Kaya nga, grabe, hindi nagtitigil pang ulan.
Grabe pa kang lamig.
Di pa ganito nanay, pag malakas pa ang ulan, hindi ka po nakakapagtinda.
Hindi, ay hindi. Saka ano, Sabado Linggo lagi ako nandito.
Mm.
Para kasama ko naman sila.
Ah, opo.
Oh.
Mga trabahong bahay.
Opo.
Alam mo, ang nanay, lahat na lang inasa nanay na baga.
Opo. Kasi single, ano na, solo parent.
Oo, solo parent. Oh, ako na lahat. Simulang pagising sa umaga hanggang sa gabi, ganun.
Nakakatawa si Jacklyn kasi tumaba talaga siya. Oh. <laughs>
Ay, kain tulog.
Naging lusog.
Saka ang ano niya, ang isip niya, ano, relax.
Oh, na-relax ka na ba?
Yan, na-relax.
Dati ba, ano ba yung pagkakaiba noon tapos ngayon na may tumutulong? Ano yung pagkakaiba?
Ano po, mas maginhawa, tsaka mas magaan po mag-isip. Kasi dati iisipin mo, anong ibabaon mo, paano kapag ganitong tanghali, saan ka kukuha ng allowance, ganun po. Eh, di kagaya ngayon, parang nakampante ka po na maluwag sa isip, ganun.
Problemado.
Talagang mas ginanahan ka.
Mhm.
Tama yan, ginawa mong inspirasyon din yung mga tumutulong sa iyo, no?
Yan.
Kasi natutuwa yun sa iyo. Lahat ng viewers ko natutuwa sa iyo. Ang gaganda ng comment about sa iyo na nansipag mo daw mag-aral, na kahit, yun nga, kahit wala kang baon, talagang nagtsatsaga siya mag-aral. Tama yan, gawin mo pating inspirasyon ng kahirapan. Ano kaya, Jilo?
Oo.
Anong maipapayo mo sa kanya?
Para sa akin, yung award niya, huwag ka nang bumili ng kabit ng mga ganito plywood. Yan na lang gawin mo.
<laughs> Yan na lang, ganito na.
Alin, sir?
Yan na lang gawin yung magiging dingding.
Plywood. <laughs>
Hanggang sa baba, papabuti natin, sir, yan.
Hanggang sa yan lang.
Yeah. Marami kang nakuha ang award ngayon.
5 po.
O, anong mga award yun?
Ano po, with honors. Nagtaas lang po ng isa yung average ko, nag 93.25 na.
Ay!
Tumas na naman.
Tumas.
Sabi ko nga kay Jilo, ako nga noon ako dati nag-aaral, half day lang, ang grades ko ay 75.
Second grading yun.
Pag nag-full day ako, 150 ang grades ko.
Ay, parang Duterte ka rin pala.
Nagpitas.
<laughs> Oh, sabi daw baga, di ba magpasa nga?
Pasang awa. Pero masaya na yun.
Oh, masaya naman yun.
Oh, at least nakapasa.
Masaya na yun. At least pumasa.
Pero iba yung ganitong may talent, grabe ang talino. Ano pa yung mga award na kuha mo? With honor,
Ano po, best in ASP.
BN, B, ano, Best in ASP,
ASP po, TLE, tapos mathematics, tsaka AP.
English.
Siya, ay, naano po yung English sa akin kasi puro po kami link nun eh. Nasa computer shop po baga ako.
Mm,
Pero maintain ko pa po yung grades ko dun. Hindi naman po nagbaba.
wow. Ah, di naman nagbaba.
Hindi po nagbaba.
Pero makakahabol ka pa niyan.
Wala po akong line of 8.
Ay,
Puro 9 na po siya.
Nasaan anak yung card mo?
hindi, oh, okay lang.
May picture po ako ng card.
Ay, oh, pakita mo.
Okay lang.
Pinag-send mo sa cellphone.
Ah, okay lang po na ano.
Oo. Ako, Sir Vincent, ang nagsama dyan dun sa school.
Ah,
Sabi niya, "Mama, may meeting."
opo.
Tapos tuloy bigay pala ng award.
Mm,
Tapos, sabi niya, "Mama, sumama ka na sa akin, mapasok din ako." Eh di, yung award niya, ako nagparabigay sa kanya. Tapos yung mga klase niya, mga kasama din niya, picture-picture sila.
opo.
O, tapos binigay Sir Vincent yung card, pinapirma nga sa akin. Ilang araw din dito, sinawi mo na, anak?
Mm.
Kasi may perma na.
Mm, Ang galing.
Ikaw na, ano honor mo?
Ako? <laughs> Uno?
<laughs>
Ay, lahat naman sir sa akin. <laughs> Yung sa umaga, intindihin sila.
Opo.
Yun ang honor ni Mama.
Oh, yun ang honor ko. Ang pahinga ko lang pagtulog.
Ah,
Yeah.
Oh.
<laughs> Anong masasabi mo sa mga tumutulong sa iyo tapos sa mga viewers sa iyo?
Thank you. Ay, thank you po sa inyong lahat. Mas ginanahan po ko sa pag-aaral tsaka di ko po talaga yung sasayangin. Sana po ay magpatuloy lang din po kayo. Sana po nagbibigay po kami sa inyo ng inspirasyon, nagiging motibasyon po kami para sa inyo.
Yun. At sa mga estudyante, anong masasabi mo sa mga estudyante na nangarap din na magkaroon ng madaming certificate? Anong masasabi mo?
Wala naman pong, di naman po masamang mangarap, basta yung pangarap po natin, sabayan po natin ng gawa kasi hindi natin magagawa ang isang pangarap o maaabot kapag hindi tayo kumikilos.
Yan. Kasi si Jacklyn talaga ang pinaka, ano lang niya, pinakalibangan niya ang mag-aral.
ay, grabe. Yun
Oo, bro.
Wala man.
ang vision niya.
Oh, yun ang bisyo niya, mag-aral.
Yun ang vision mo.
Wala man kasi ditong gamit. Walang TV, cellphone lang niya.
Bro. Oo.
Kahit nga radyo, wala eh. Kaya,
Oh, kamusta naman yung cellphone?
Ay, ayos lang po.
Nakakatulong ba sa ano?
Opo, mas nagiging update po ako sa mga GC namin.
Ay, Oh, baka may boyfriend na.
di siya nahuhuli.
Ay, wala.
Yan, tama yan.
Ah, vision na nga niya talaga pag-aaral.
Oh.
Pati boyfriend wala eh, di ba?
Pag-aaral lang ano niya. Yan ang pinaka-bisyo.
May nanliligaw naman.
Wala po.
Yan.
Vision niya talaga mag-aaral.
Pero sa ganitong ano edad, meron na dito manliligaw, pero sana priority mo yung pag-aaral kasi
Oo, siya nga naman.
Ilang taon ka na, Jacklyn?
Oo.
16 po.
Ah,
kasing edad siya ni Rachel.
Mukha lang akong matanda.
2 taon pa siya bago mag-18.
Ay, ano pala ni sino nga yung 16 years old na na-vlog natin?
si Rina.
Reyna. Oo.
Taga saan sir yun?
Taga Paracale po.
Para ka.
Ayan. Basta ano nang tuloy lang sa buhay.
Sabi ko nga, anak, aral-aral ka. Mag-aalam ka, tapos ka na. Yan naman talaga ang kailangan mong pagpukusan eh.
Opo. Yan, tama yan.
Wala namang iba. Di naman siya nag-work kasi minor de edad pa siya.
Hmm.
Di ko siya papatrabahuhin.
Opo.
Bawal yun.
Pero may ito bro, itong batang to nakaranas na siya magtrabaho. Di ba po, Nay?
Oh, sales lady. Tindera sa sari-sari store.
No, sari-sari store.
Parang ano baga sir niya, yung extra ano lang niya sa pag-aaral.
Yung ano yan, yung parang pandaan.
Oo. Yung, oo, meron siyang pang ano, pamasahe, baon,
Panda.
Opo.
parang gano'n. Minsan nga, sabi niya, "Mama, extra-extra ako dito kay tita, malaba." <laughs>
Malaba ka?
Opo.
Nasubukan mo rin yung maglaba?
Oo, sa washing.
Ay, grabe. Talagang para sa ano, magkaroon ka lang ng pambaon.
Oo, sa kapitbahay namin. Dito lang.
Mm.
Kita naman niya yun, tita.
Opo.
Sabi po kasi ni Tito nun, wala po maglalabat.
Nagang alis po, dalawa lang naman po sila din silang mag-asawa lang.
Oo.
Sabi ko po kay mama, para may pangbaon ako paglulunes, malaba-laba po ako pag Sabado.
<laughs> Ah, ang galing. Talagang tumutulong din siya kay mama niya na magtrabaho, mag-income para sa pang ano niya, allowance. Grabe na eh.
Tapos nasimba pag linggo, kahit mapaalam ka kay tita mo. Hindi naman masama yun.
Oo. Nasimba ka pag linggo.
Kasi na yun.
Very good. Tama yun.
Ngayon Sunday po, maulan naman po
Maulan <laughs>
<laughs>
ay.
Mapagod sa ulan.
Oo.
<laughs> Mahirap magkasakit ka, sir.
Masarap talaga matulog pag ganitong maulan, ano?
Matulog.
Pero okay lang kahit hindi man po kayo makapagsimba po, mas maganda yun, dumadasal na lang ng time team.
Oo naman, oo. Sabi ko nga sa oo, kahit nasaan ka naman eh.
Pwede naman po yun. Mm.
Natutuwa ako kay sir, nakarating sa bahay.
Opo.
<laughs> Nagkita kami niyan doon sa bahay ni ano eh, ni Joy, <laughs> ni Maria Ligaya.
Ni Joy. <laughs>
Kala ko sino kasama mo.
Siguro nakita mo na ako noon. Yung kasal ni ate mo.
Ay, hindi pa po.
Si sir.
Hindi pa.
Hindi mo ako nakita?
Si sir, ang nakita namin.
Siya lang po ang nakita.
<laughs>
Ah, kami yung nag-Sharon Cuneta dun. <laughs>
Ay, di mo anak siya masyadong na ano, natandaan.
Hindi mo ako natandaan.
Tsaka yung isa po, yung Mel ba yun? Ano?
Ah, si Kuya Mel.
Oh, sir, di ba nagsayaw kami noon yung may salamin?
Mm. <laughs>
Opo.
<laughs> Tawa ng tawa si Joy eh. At saka si Junjun.
O, Nay, nung makita niyo po yung grades niya, ano po yung naging reaction mo, Nay?
<laughs> Ay, nakakatuwa siyempre nang aano siya kung sa ano ay oh, nagle-level up.
Nagle-level up?
Ah, nakakatuwa. Ayo, sa isang nanay kasi pag ang anak ay nakikita parang umaasinso man siya kahit papaano, tumatas ang grades. Nakakatuwa yun. Ibig sabihin, may sipag tiyaga siya sa pag-aaral.
Opo.
Kasi kung sasamahan niya ng tamad, babagsak siya noon.
Opo.
Oh, mahirap. Oh, ang kailangan naman talaga yung ano, maganda ka galingan yung pag-aral mo para sa akin, lagi siyang may award, kakakatuan siya. At saka yung ibang mga estudyante, ay, ganito gagawin natin kasi si Jacklyn naman pala, kaya niya, bakit di natin kayanin?
Mm.
O, di ba?
Kaya nga po maraming ano, alam mo ba, maraming magagano sa iyo, magiging inspirasyon ka nila.
Ay magkakaklase tayo.
Sa kadahilan ng ganun, grabe, nagtsatsaga ka talaga
Opo.
Mm.
kahit sa hirap ng buhay, nagtsatsaga ka para makuha mo yung pangarap mo, di ba?
Siya nga, oo. Mm. Mm.
Ano nga naging pangarap mo na ngayon? Ano?
Engineering.
Ay, gare.
Hindi na.
Bagay naman talaga yun.
<laughs> Magaling. Oo, bagay ang kasi may ano siya, matalino siya sa math.
Kung hindi engineer, architect.
Architect.
Ayan, architect. Sabi ko nga, anak, accounting. At least, bangko ang babagsakan mo noon, di ba?
Yan, accounting. <clears throat> Alam, maganda din yan accounting.
Oo.
Kahit ano naman sa iyan, pero yun ang pinakabagay sa iyo. Yun ang nakikita kung ano. Tapos mag-exam ka sa ano, yung sa ano yun, DOST yata.
Opo.
Ano yung may pre ano sila, yung sa allowance ata monthly.
Kaya scholar ka nila. Kaya,
Saan San Vincent yun?
Hindi ko nga po alam.
ano na hayaan niyo po na magtatanong-tanong pa ako about dun para mag-exam ka.
Ay, oo. Kasi di namin alam.
Para kapag nakaano ka, scholar ka.
Kapasa. Ay, oh, ang galing naman.
'Di ba?
Malaking tulong.
Oo, ang galing naman.
Malaking tulong 'yun.
Oo naman.
Hayaan mo gagawin ni Kuya Vincent ang makakaya. Magtatanong-tanong tayo. Kasi meron akong kilalang nag-ano din na nag-exam sa about dun.
Para, ay siya.
May exam naman 'yan na kapag naka ano ka, mas maganda 'yun, 'di ba Kuya Gilo?
Oo. Oo, magaling. Ma-exam ka talaga.
Lagi mong patintandaan.
Para at least may scholarship ka, may allowance ka pa.
Oo.
Oo, tama.
Yun ang maganda dun.
Oo.
Yan lagi mong tatandaan na pasok ka, mag-apply ka sa lahat ng may mga scholar para laking tipid din yan pag nag-eskwela ka na ng college.
Mm.
Oo nga, yung matanong ko nga, bakit hindi kayo nag-apply ng scholarship mo?
Opo.
Kasi matalino ka naman.
Nasa ano pa siya? Nasa high school pa lang eh.
Oo, kahit na.
Grade 10 baga, sir?
Mm.
Kahit na.
Dalas?
Kahit na meron naman.
Nung time naman po kasi nung ma-apply sana ako ng scholar nung
Meron. Kahit high school,
Mm.
mag grade 7 po,
elementary.
Hmm.
may pa-exam po sa Hillcrest. Kaso that time po na-hospital si Papa.
Oo.
Kaya hindi po ako nakatuloy.
Ah, kaya di ka na kayo. Mm.
Si father niya kasi tatlong balik kami sa ospital noon eh.
Wala po kasama yung kapatid ko.
Kaya hindi man siya nakapag-asikaso noon kasi ang kasama niya dito yung maliit niyang kapatid.
Di ko na rin po
Opo.
Sila lang, hindi siya naka-exam.
nakapag-focus. Kaya di rin po ako.
Yun yung naging pinakamasakit na nangyari sa inyo, no?
Opo.
Kasi yun din siguro ang dahilan mo kay papa mo, no? Na, kaya nag-aaral kang maayos.
Mm.
Nangako din po ako kay Papa ay.
Ano yung pangako na binitawan mo kay papa mo?
Sabi ko po kay Papa, magtatapos talaga ako ng pag-aaral. Kahit po puro away kami nung pasaway na din po ako nun sa
<laughs>
<laughs>
kanya.
May sakit si papa niya noon.
Oo.
May sakit po si Papa nung pag ang away ko. Tapos nung huli po, na-realize ko mali po pala yung ginagawa ko na gano'n.
Mm.
Nasa huli po <laughs> talaga ang pagsisisi.
Mm. Pero kung nabubuhay si papa mo, ano yung masasabi mo kay papa mo?
Ano po? Salamat. Kasi nga, siya yung naging tatay ko. Kasi ginawa naman po lahat ni Papa para sa amin. Kahit mainit, maulan, nagtara-tricycle po siya sa dait para lang matustusan kami.
Kaya titiri ay si Jacklyn.
Nung maliliit pa sila,
Anong naaalala mo dun kay papa mo? Oh, naiiyak ka eh.
Ano po? <laughs>
Bakit? Ano? Sige, labas mo.
Good, good moment niyo.
Si Papa po kasi ano, suportado po talaga siya.
Oo.
Pagdating po sa pag-aaral ko, nasupport po talaga siya.
napunta sa school.
Oo po, napunta po siya, tapos kapag, ano nga, kapag malaki po yung kita niya, kunwari, sabihin niya may honor po ako, ganyan.
Mm.
Sabihin ni Papa, o doble na ang baon mo, ganyan.
Ang galing, nakakatuwa naman.
Sabihin ni Papa, yan na ang award ko sa iyo, ha.
Mm.
Tapos sinahatidan siya ng
Tapos, kapag time po na nagkasakit na po si Papa, Nung pumasok po ako, naalala ko wala po akong pera, maski piso.
Mm.
Hinatid po niya ako tapos kapag tanghali, pinuntahan niya po ako sa room, nasa labas na po siya ng pinto. Hinatiran niya po ako ng pagkain.
Mm.
Sabi niya sa akin, baka di ka pa nakain.
Mm.
Kaya po yun, nalungkot po ako nung
Mawala.
wala po si Papa kasi mahirap din po talaga.
Mm. Siyempre, ramdam mo din ang pagmamahal ng isang papa, ano?
Oo naman. Pagmamahal ng isang ama.
Yung mga magagandang ginawa niya, siyempre masakit nun.
Oo. Oo. Mm.
Oo.
Kapag naalala mo yung saya mo at saya mo na kapag nandito si Papa, ginagawa niya pa rin hanggang ngayon.
Oo. Oo. Oo.
Kaya nga.
Siya. Tanging mga ano na lang naiwan, mga alaala na lang niya.
Alaala.
Alaala. Kasi minsan, pag namimiss namin siya, sa totoo lang sir, nandiyan yung picture niya sa lamisa.
Kaya ka,
Oh. Pag nakikita namin, tinitingnan namin yan.
Opo. Opo.
Di ma 3 years na siya sa June 4, kasi 2020 siya namatay. Anak, tara, magandang panahon, mabisita kami doon. Minsan si Joy napunta din.
Mm.
Oo. Pag namimiss namin talaga, napunta kami doon. Kasi iba talaga ang may father ka pa talaga. Iba.
Opo.
Kasi ako nang nanay tatay nila ngayon eh.
Opo.
At ako lang naman.
Kasi ano, masarap din kabanding ang papa talaga po.
Ay, oo naman. Oo, kabanding.
Mm.
Iba din yon. May ano, may father pa silang nakakahalubilo, nakikita.
Opo.
Eh, sa nagkasakit, tanggapin na natin hanggang doon na lang talaga ang buhay niya. Kahit ayaw pa man namin mawala, wala kayong magagawa eh.
Opo.
Nagkasakit siya.
Mm.
Kaya ina na lang namin na ano na talaga siya kay God.
Mm, kay Lord na siya.
Oo, na kay Lord.
Alam mo ba kung ano, masaya na yun si papa mo?
Opo, tsaka di na rin po siya nahihirapan.
Mm-mm.
At masaya yun sa mga nangyayari sa iyo.
Alam ko lang po lagi nandito si Papa.
Minsan nananaginip yan eh. <laughs>
Ano lagi, ano?
Alam ko naman po lagi niya rin kami ginagabayan.
Ah,
Nandito lang po siya.
Nananaginip ka daw?
Opo, lagi po.
Anong panaginip lang na?
nananaginip yan.
Ano po, lagi po siyang putol. Parang may gusto pong lagi sabihin sa akin si Papa na di po natutuloy.
Hindi nasasabi.
Baka yun na yung, baka ang purpose ni papa mo, magtapos ka.
Oo.
Opo.
Baka yun na yun. Kaya nabibitin, ano?
Oo. Oo. <laughs> Nagigising daw siya.
Kasi yun yung baka ano, baka siyempre pinapalalanan ka din ni papa mo na yan, baka mag-boyfriend ka, isipin mo, may kapatid ka pa, may mga bata mo, oo.
Anak? Mm-mm. Oo, nandyan lang ang boyfriend boyfriend na yan. Basta mag-aral ka kasi
Kaya tanda mo yung sabi mo dati na kapag nakapagtapos, lahat ng kahit layas-layas na yan, papupuntahan mo yan kapag
Opo.
yan, oh, yan, oo, may maganda ka ng trabaho.
natupad ang pangarap. Di ba, nanay? Oo, basic na lang yan sa iyo.
Mabibili mo na lahat ng gusto mo.
Kung gusto mong pumunta ng Hong Kong, uy, sana all Hong Kong.
<laughs> Gusto mo
<laughs>
Hong Kong Trading.
mag-abroad.
Hong Kong trading <laughs> kay Kuya Edmond, ano?
<laughs>
Nandun lang sa diet.
<laughs> Oo.
Oo.
Oo. Basta ano lang, tuloy lang tayo sa hamon ng buhay. Kahit marami baga pong problema.
Oo, siya. Oo.
Ano po?
Oo naman. Basta wag kaming ano, sabi namin, wag lang tayo anak magkakasakit. Kumain tayo tatlong beses isang araw, tapos nagkikita-kita tayo. Ipon-ipon kami sa bahay dito kasi kadalasan dito lang talaga naman kami lagi.
Bira man kami maglalas-las kung saan-saan.
Opo.
Wala kami parang sa mga ganun. Kasi ito nag-aaral.
Si Jacklyn talaga focus lang talaga sa pag-aaral.
Ako nagtitinda.
Saan nga nakapwesto? Dito lang, ganito lang.
Mm.
Mm.
Minsan po kapag ano, sa kwarto po ako naggagawa, kagaya po pag malamig.
Mm. Mm. Grabe, sipag mo talaga. Pinabibilib mo kami sa diskarte mo sa pag-aaral.
Hindi man ito Sir Vincent Layas. Saka,
Kaya nga po, yun po ang kagandahan dito sa batang ito.
hindi.
Yun po yung ano, diskarte niya.
Kasi, oo, noon, pagtitinda ako, pag alis ko dito, sarabay kami. Pagdating ko nandito na sila magkapatid, naghihintay sa akin.
Nag-aaral po.
Nag-aaral sila dito.
<laughs> Pag ganun po, nanay, ano na, hindi mo na sila iniistorbo, binabayaan mo na po.
Ay sila ng dalawa naman ni Gemma mag-ano. Ay, hinahayaan ko, tinitingnan ko na lang.
Nakakatuwa yun sa isang bata, ano, sa isang ganitong ano, na talagang focus.
Oo. Tinitingnan ko na lang sila.
Si ano po, itong bunso niyo, Gemaline, ano, kamusta ang grades niya?
Si Gemaline,
Ano honor mo?
grade 2, 8 years old yan.
Grade 2 po yan.
Pero may ano po, meron,
Ay, nakakatawa naman yan, Mama. May isa akong certificate, <laughs> sabi niya sa akin.
ay, at least maganda.
Oo, sabi ko, anak, lagi kang magpapasok kasi lahat na bata ay kailangan nag-aaral, mga katulad mo.
Opo. Tama yan, Nay.
Oo, sabi ko, bihira lang tayo maglalayas pag talagang walang pasok.
Opo.
Mag-aral ka, ay masipag naman yan magpasok.
Tama yan, Nay.
Masipag yan.
Gayahin mo si Ate Jacklyn mo, di ba?
Sobrang aga nga po niyan mapasok.
Oo, maaga pa yan napasok.
Umaga.
Tapos pagdating niyan dito, naghihintay-hintay na yan sa amin minsan ni ate niya. <laughs> Kasi siya nga ang ano dito eh.
<laughs> Opo.
Naiwan.
Iiwan.
Maaga, maaga pumasok, naglalaro lang pala, hindi pala pumapasok.
<laughs> Hindi, sir.
Nandun lang sa pintuan ng school.
Nandun. Ay, nakakatawa nga, sir.
<laughs>
Pagkakain niya tanghalian, sabi ko, "Wan ang pasok mo." Mama, nakakain na ako, mapasok na ako.
Ay, grabe sipag, ano?
<laughs> Sabi niya, sabi ko, may kasama ka na ba anak doon? Nandun si teacher. Naghihintay yun sa amin. Ay, kahit pa yung nag-uurulan, pag siya nakabihis na, malarga na yun doon sa eskwelahan.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, Mama, okay na itong baon ko tubig. Minsan ay pengin 10.
Opo.
Pag may gigi o 20, mag-aral kang mabuti, anak ha. At yan ang talagang pwede kong ipamana sa inyo, walang iba.
<laughs> Tama po yan, Nay.
Wala naman talagang iba.
Opo.
Oh, wala akong...
Yan ang pinakamaganda na...
Yan ay hindi mananakaw sa kanila. Hanggang sa tumanda sila, nasa kanila yan.
Yes. Yan ang kayamanan, nanay.
Oh, yan ang kayamanan.
Opo.
Oh.
So, ayan, Jacklyn, ito.
Yung edukasyon, walang iba.
Mapabilang ulit. Yan yung pinapabot ni Dr. Dennis Latuno. Yan, pabilang kung ilan yan. <laughs> Kasi si Jacklyn.
Ma-GS mo kasi sila, sir.
4, 5.
Opo.
Oh, 5K po.
Ayan.
Thank you.
Yan yung allowance mo.
Oh. Sir, ma-GS sila sa March 3.
Sige po. Try ko po kung makapunta.
Biyernes. Pag nasamahan ni Joy, si Joy, sama kayo ni Joy para makita ninyo ang kanyang ano, <laughs> 4 to 10 lang naman dito sa park ng Labo.
Ano. Chat-chat ko na lang si Jacklyn. Opo. Opo. The beauty. Yeah. <laughs> Ay, grabe. Sige po.
Para kapunta ka dito, Sir Vincent, ng 3.
Ba? Opo.
3 to 4 at 4 ang punta dyan, idi bahala ka na kung maiano mo si Jacklyn, i-vlog mo siya.
<laughs>
O ano, si Joy mapunta daw.
Siguro, Nay, ang kapares mo, nanliligaw sa kanya.
Kasi sasamahan siya pag pa-make up. <laughs>
<laughs> Hindi naman, classmate.
Classmate.
Alam, pero may nagsumubok na sa iyo manligaw.
Classmate.
Hindi ko naman po iniintindi.
<laughs> Very good, very good.
Pero meron, pero meron.
Po, hindi ko po inaano sila. Sabi ko lang po, mga ano sila, nagbibiro, ganyan-ganyan. Hindi ko po
<laughs> Hindi siya nagsiseryoso.
Pero tama yun, tama yung ano na talagang focus talaga siya sa pag-aaral.
Ah, ah. Number one, pag-aaral.
Nakakabilib yan, nakakabilib yan sa bata.
Oo. Pwede ka naman makipagkaibigan, pero ang pag-aaral mo, huwag mong papabayaan.
Hanggang doon lang. Yes, opo.
Kasi hindi lahat ng kaibigan, dadalhin ka naman niya sa kabutihan.
Hiling ka sa tama. Opo.
Di ba?
Oo, tama.
Meron kaibigang mabuti, meron namang kainggitan ka, ay, masisira ang pag-aaral mo.
Yes. Kaya dapat pipiliin mo yung kaibigan ka na dadaling ka paangat.
Yan, oo, yan. At sila din ay mag-aaral din hanggang sa makatapos. Yun ang maganda.
Yun.
Hindi naman masama eh.
Oo.
Nakatapos siya, kakasawa siya nakatapos din.
Tulong-tulong na eh.
Wala namang problema yun.
Opo.
Para sila may pinag-aralan, di ba sir?
Opo.
Oo.
Nay, may tanong pala po ako sa iyo. Ano pong masasabi niyo sa mga tumutulong po kay Jacklyn sa pang-allowance?
Ay, masasabi ko lang, malaking tulong sa anak ko. Maraming maraming salamat. Kasi si Jacklyn, nakikita ko sa kanya, ganado siya mag-aral.
Mas ginananay.
Mas ginanahan pa, saka di na daw siya nagugutom, yung binibigay kong allowance na ano, oo.
Opo. Kaya nga ang taba niya na.
Kaya sabi ko, maraming maraming salamat po sa tulong niyo kay Jacklyn kasi itong anak ko itong talaga ay may tiwala naman ako sa kanya na pag nasa school, aral talaga siya. Hindi siya naglalakwatsa.
Yun.
Wala akong nababalitaan na, ay, yung anak mo po yung nag-absent o nag-escape, wala.
Tama yan.
Pagdadating naman dito, alam ko naman kasi minsan, "Mama, may assignment ako, gagawin ko mamaya." At least, ibig sabihin nung pumasok.
Opo.
Oh, hindi siya nagpunta kung sa saan lang laskwatsahan dyan, mga kaibigan. Hindi katulad ng ibang bata. Ang alam ng magulang kasi nag-aral, yun naman pala, na, kung nasaan ang okasyon, nasa layasan, hindi maganda yun.
Nasa layasan ano, Nay? Pero si Jacklyn talagang pag nag-alis dito, eskulahan, eskulahan, uwi dito po.
Oo. Yo, uwi.
Yeah, aral.
Saka, oo, aral. Saka minsan nasabi naman siya, "Mama, may gagawin kaming assignment." Okay, total assignment mo yun. O kasama ko si ganito, dito kami magawa o kaya doon sa ano. Kasi napaalam naman sa akin.
Napaalam naman. Tama yan, Nay.
Tama naman sir yun.
Kasi karaniwan sa mga ganyang kabataan, di na <laughs> nagpapaalam eh.
Ay, oo, basta lang nalayas.
Oo.
Kaya, salamat na lang po sa mga nagtutulong kay Jacklyn dito sa anak ko at asahan po ninyo itong anak ko ay hindi naman ito basta-basta sasabihin ito'y sisira sa usapan namin na ano, anak, sabi ko sa kanya, mag-aral ka mabuti.
Pinapayagan naman po ako ni mama.
At yan talaga ang pinakamaganda. Wala namang iba, edukasyon. Yan lang.
Yan, tama yan, Nay.
Yan lang.
Tama.
Oh.
May si ano sa school?
Ano mang kayamanan, pwedeng maano sa'yo yan.
Opo.
Manakaw, mawala. Pero yung pinag-aralan mo, anak, dala mo yan hanggang pagtanda mo yan.
Hindi. Opo.
Nasa
Sa school may ka ano ka, may ka-rival ka sa magaling din, matalino?
<laughs>
Meron?
Ay, ano po, dati, kaibigan ko nga po yung dati <laughs> kasi hindi na.
<laughs> Bakit about sa pagalingan?
Hindi na daw. Ay, ah,
Ay, hindi man po, hindi naman din po ako nakikipagkumpetensya kasi mas gusto rin ko po na mas makatapos po kami lahat, na makaangat po lahat kami magkakaklase.
oh. Mm. Oo.
Mas
Tama yan.
Pa.
iniisip ko rin naman po yung kapakanan namin lahat. Lalo na po ng mga kaibigan ko, kaya po nagpupursige din po kami na makapasok lahat sa honor.
Hmm.
Wow, nice one. Yan ang magkakaibigan. Ano bro?
Pagka ano, may reunion sila. Ah.
Ikaw, Kuya Gilo, anong rank mo nung nag-aral ka?
4.
Top 4 ka? Ay,
4. Kasi apat lang din kami.
Pang-apat kasi, pang-apat ka.
pang-apat lang. Apat lang na sila sa room.
Apat lang sa room.
Ako,
Tapos katabi ko pa ng trash can.
Oh.
<laughs> ka na.
Tapos yung row 4 pa ako.
<laughs> Section 4.
Section 4 pa ako.
Ay, at least nakakapasa ka kay ma'am.
<laughs>
Oo na. Ang mataas pa rin ang grades mo. Oh.
Oh, sige, at kami alis na, Nay.
Ah, sige.
At may mission pa kami ni Kuya Gilo. Oh.
Thank you, thank you ha.
Masapayo namin sa iyo ha. Mag-aral mabuti.
Ah, ah.
Gawing inspirasyon ang kahirapan.
Opo.
Madali lang magka-boyfriend, madali lang pumasok sa isang relasyon, pero dapat ang pinaka-priority, matulungan ng magulang, magtapos, magkaroon ng magandang trabaho, at ang pag-aasawa nandyan lang.
Oo, siya. Oo. Oo, nandiyan lang yan.
Diba, nanay?
Oo, nandiyan lang yan.
Oh, sige, bye-bye na, Jacklyn. God bless.
Bye-bye. Thank you po. Thank you, thank you.
So, ayan mga kalingap, may iyakan, may tawanan. Napakasarap tumulong talaga, no bro? Yan. Salamat at naging comedy yung ano pa, vlog ko. <laughs> So ayan na, sobrang thank you po sa mga taong tumulong po para kay Jacklyn, kay Dr. Dennis Latuno. Salamat, salamat po. At yan talagang magsisipag pong masyado si Jacklyn at gagamitin niya po sa tama yung mga binigay niyo pong tulong. Ano Kuya Jace? Ano?
Oo.
Kuya Gilmags?
Kaya salamat po sa lahat na tumutulong kay Jacklyn at maasahan naman talaga yung bata kasi matalino talaga.
Grabe na, pwede na talagang yung dingding ng ano.
Oo.
<laughs>
Sinasabi na rin ni Joy yun sa akin dati. Sabi ko, ilapit mo kay Vincent kasi medyo mas malakas si Vincent.
Ay, grabe. So ayan, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, ako po si Vincent Callada. Please like and share po ng aking mga videos and don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. At hanggang dito na lang mga kalingap. Diyos mabalosin nga boss. Bye-bye!